A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang aking tatalakayin sa araw na ito ay patungkol ito sa tinatawag sa ano na duaya. Atin ito maririnig sa mga karamihan dito sa mga Muslim. Ito yung pag-aasawa ng higit sa isa. <clears throat> So ang katuruang duaya sa pag-asawa ng higit sa isa ay kabilang sa mainam na turo ng Islam. At napaka ano nito, epektibo sapagkat ito ay batas ng nagmula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sino man kamuhian niya ang anumang ipinarating ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na batas, at kabilang na dito ang duaya, sa makatuwid ay mawawalang saysay ang kanyang mga gawain. So dahil sa against siya o ayaw niya ng batas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ito ang pagkakasabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Banal na Quran na atin ito matatagpuan sa Surah Al-Muhammad, versikulo 9. Ang sabi niya dito, dahil sa kanilang kinamuhian ang anumang ibinaba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na batas at revelasyon, magkagayon na walang nang saysay ang kanilang mga gawain. Mga kapatid, lalong-lalo na doon sa mga bagong Muslim na kulang pa ng kaalaman sa Islam at maging sa mga born Muslim na mga nagsasabi sila ay mga Muslim, kapag ito ay kinamuhian mo ang pag-aasawa ng higit sa isa ng isang lalaki, o ito ay kinutya mo, subhanallah, sinayang mo ang iyong mga gawaing pagsasala. Sinayang mo ang iyong pagpapasting. Sinayang mo ang iyong pagbibigay ng sadaka.
At sinayang mo rin ang iyong mabubuting gawa. Dahil ito ay mawawalan ng saysay. Ito ang pagkakasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na ating mababasa sa banal na Quran. At dito, <clears throat> mayroon dito sinabi si Sheikh Bin Baz na ating mababasa sa hadith, sino man ang kamuhian niya ang pagpapahintulot sa pag-asawa ng lalaki ng mahigit sa isa o tinatawag na duaya, at kanyang pinaniwalaan na ang kabaliktaran nito na siyang mainam. Katunayan, siya ay labas sa lipon ng Islam. Subhanallah. Ilayo nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga ganitong bagay. Dahil hindi ito biro ang ating pagsuway kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kung hindi natin nagugustuhan ang mga bagay na yan, dapat manahimik na lang tayo. Ang tanong dito, bakit nga ba siya lalabas sa pananampalatayang Islam? Dahil itinakwil niya at tinanggihan ang batas ni Allah ng may kalakip na pagkamuhi. Kung hindi mo kaya na makipagduaya, mainam na manahimik ka na lamang at huwag magsalita o magkomento ng negatibo laban dito. Subhanallah. Kaya mga kapatid, minsan mayroon tayong makikita na sa mga social media, no to duaya. Kinukutsa nila ang batas ng Allah subhanahu wa ta'ala. At mayroon pa dito, duaya is buaya. Subhanallah. Ang duaya ay hindi makatarungan o hindi maganda. Ito yung mga narinig natin. At ganitong pangungutya ay maaaring mahulog ang tao sa pagiging kupar o kawalan ng pananampalataya. <clears throat> Excuse me. Lagi tayong maging maingat mga brothers or sisters sa mga hindi pumapayag sa mga ganitong kalakaran sa Islam, dahil ang batas ng Allah subhanahu wa ta'ala ay kumplito na. Kinumplito na niya ang mga bagay-bagay na hindi ito sa atin, na hindi ito kukontra Ang lahat ng batas ng Allah subhanahu wa ta'ala ay sang-ayon, umaayon ito sa kanyang mga nilikha. Siya ang nakakaalam kung ano ang nararapat nating sundin na batas at kung ano ang hindi pwede. Malinaw sa atin dahil ang Islam ay kinumpleto na ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nandiyan na. Ngayon kung iyong kontrahin o iyong kamuhian ang kanyang batas, ibig sabihin ikaw ay hindi tunay na nananampalataya ka Allah subhanahu wa ta'ala. <clears throat> Nangyari ito sa panahon ng Propeta Muhammad sallam na may ilang mga tao na nangungutya sa relihiyon na idinaan nila sa pamamagitan ng biro. Subhanallah. Huwag tayo magbibiro, mga kapatid. Huwag natin bibiruin ang relihiyon ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil wala tayong kaalaman. Kaya kinakailangan, kung hindi natin magustuhan ito ay mas mabuti tumahimik na lamang tayo. Dahil dito ibinaba ng Allah subhanahu wa ta'ala ang isang revelasyon na nagsasabi dito ang Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran. At kung sila ay tatanungin mo hinggil sa bagay na ito, kanilang sinasabi, kami ay nag-uusap lamang at nagbibiro. Sabihin sa kanila, si Allah ba at ang kanyang mga tanda o kapahayagan at ang kanyang sugo ay inyong kinukutya? Huwag na kayong magdahilan. Kayo ay naging kafir o tiwalag sa pananampalatayang Islam matapos na kayo ay mananampalataya. Nakakatakot ito, mga kapatid, mga sisters, o mga brothers natin na hindi ito umaayon sila o sila ay nangungutya at naiinis dito sa batas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kapag ginawa ninyo yan, na inyong kamuhian, inyong itakwil ang batas ng Allah subhanahu wa ta'ala, mismo ang Allah subhanahu wa ta'ala ang nagsabi sa banal na Quran, kayo ay mga kafir o tiwalag na sa Islam. Kaya kinakailangan kayo ay magtauba, mga sisters, sa ayaw ng ganitong batas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung hindi nagustuhan yan, mas mabuti pa kayo ay manahimik na lamang. Likas na natin sa kaugalian ng mga kababaihan. Likas na yan ang pagkakaroon ng panibugho o selos sa kanyang asawang lalaki. Hindi mawala sa inyo yan sapagkat ito'y nakatanim na sa ating puso. Bilang babae kayo, yan ang inyong likas. At hindi na kailanman niya sasabihin na huwag kang magsilos sa inyong asawa. Sapagkat ang pagsisilos ay tanda ng iyong pagmamahal sa iyong asawa.
Pero sa mga ganitong batas ng Allah subhanahu wa ta'ala, dapat ito ay hindi mo kamuhian. Dapat ito ay tanggapin mo sapagkat ikaw ay nilikha lamang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagkamuhi sa isang bagay, kahit na ito ay pinapahintulot sa batas ng Islam, ay hindi makakaapekto sa kanya kung hindi naman niya kinamumuhian ang pagiging legalidad nito o hindi niya kinamumuhian ang bagay na ipinag-utos ng Islam. Allahu Akbar. Halimbawa, sabi na dito sa Banal na Quran, ang sabi dito ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipinag-utos na sa inyo ang pakikipagpunyagi. Na ibig sabihin ng punyagi, pakikibaka, ito ay sa Arabic ay tinatawag na jihad. Bagamat ito ay hindi ninyo nais, ngunit maaari ang isang bagay na hindi ninyo nais ay isang mainam o makakabuti sa inyo. At maaari ang isang bagay na inyong nais ay siyang makakasama sa inyo o hindi makakabuti. So alam ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga bagay na pupwede sa atin, makakabuti sa atin at makakasama sa atin. Kaya huwag tayong magde-decide o magdedesisyon o maggagawa ng ating sariling desisyon maliban lamang kung ito ay pinahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala at ng kanyang sugo. Wala tayong karapatan, mga sisters, mga brother. Kaya lagi natin tatandaan, nilikha tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pinagkaiba ang taang lalaki at babae. Sa aming kalalakihan, kami ay pinahintulutan na mag-asawa kami ng higit sa isa. Subalit kayong kababaihan ay hindi kayo pinahintulutan na mag-asawa kayo ng higit sa isa. Maliban na lamang kung kayo ay hiniwalayan na o kayo ay nahiwalay na. Tandaan natin, nasa Banal na Quran yan, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Banal na Quran. Mababasa natin to sa chapter 4 verse 3 sa Banal na Quran. Kayo ay magsipag-asawa, isa, dalawa, tatlo, hanggang apat. Ngunit mabigat din naman ang kondisyon nito. Subalit, kung hindi nyo magagawa na maging makatarungan, only one is better. Isa lang, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Banal na Quran. May limit. Hindi katulad ng mga naunang tao, ng mga unang propeta, walang limit ang pag-asawa noong unang panahon pa, nung wala pa ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kaya makikita mo sila, Propeta Solomon, nag-asawa ng higit sa, nag-asawa ng 1,000. Si Propeta Solomon, dahil walang limit. Subalit pagdating kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinumpleto na ng Allah subhanahu wa ta'ala yung kapasidad ng isang tao sa pag-aasawa dahil ang tao ay mayroon din naman hangganan. Sa katulad natin pangkaraniwan, hirap na nga tayo magbuhay ng isang asawa tapos maghahanap pa tayo ng isa pa. Ito ay kinakailangan mo maibigay ang katarungan ng mga asawa mo. Hindi po pwede dito ang malakas lang ang katawan mo, wala naman laman ang iyong bulsa. Kaya kinakailangan, mga sisters, mga brothers, kinakailangan maging maingat tayo pagdating sa mga bagay na yan. Mabigat ang kondisyon ng pag-asawa ng higit sa isa. Mabigat. Kinakailangan maibigay mo ang kanyang karapatan. Samantala, sa ibang pananampalataya, napakadali lang ng kanilang kondisyon. Madali lang, magaang. Huwag lang mahuhuli ng misis niya. Yun. Kaya makikita mo sa atin, mga kapatid, pangkaraniwan na lamang yan. Isang asawa, ngunit ang kabit, no limit. Yun ang nakakalungkot, mga sisters. Kaya paalaala, paalala, kung mayroon mang taong lumihis mula sa tamang katuruan ng duaya, ay huwag itong gawing batayan dahil ang duaya ay isang mainam na kautusan mula kay Allah subhanahu wa ta'ala at mananatili ang batas na ito hanggang bago gunawin ang mundo na ito. Naway naging malinaw sa atin, mga sisters, ang patungkol dito sa pag-asawa na higit sa isa ang tinatawag na duaya. Naway gabay tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala kung ano man ang halimbawa ang ating kasalanan, nagawa na kasalanan na hindi natin naman sinasadya, tayo patawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At gabayan tayo sa tawid na landas, inshallah pagkaloob sa atin ang kasaganaan at kaligayahan sa ating mga puso. At higit sa lahat, pagkaloob sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang paraiso, pinakataas natin sa paraiso, at iligtas tayo sa parusa sa impyernong apoy. Maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.